Ayun po, tayo po gagawa ng ano, ng drainage at lakas ng tubig. Yan. Oh. Katulong po natin si Chong yun. Uhugutin po na natin yung tubig dito nang para aring kamutihan ay medyo maano, mabawasan po ba ang tubig na napasok? Lakas eh. Yan. Ngayon lang ho naman tag-ulan na rin. Tatari, kaunti ari, babangasin no.
Oo, matuwid nga naman.
Ha?
Matuwid.
Oh, tutuwidin. Kaya kaunti lang, dalawang kanto. Lakas ng dating ay. Kaya ayos lang yan, pantay mo lang siya. At di naman ako babawal. Malalim na pala yung isa ko.
Sa tag-araw, problema may tubig, ano.
Hmm.
Talagang gano'n, ano. Tagabalan sila nga. Masyado naman malakas ang papasok dito, ano.
Hmm.
Parang hindi naman kinakaya, ano.
May bukana ka ay.
Ha?
Nasa bukana ka.
Bagay. Hindi, dapat hindi niya na nilalaki ng papasok.
Napasok nila yung nasa tapa lahat.
Ha?
Baka pinapasok nila yung malaking mga karami ng mangga.
Ay, oo. Bin, binta-binta rin tuwid, ano.
Ay, pinagdala namin ito.
Ano, konti pa palalim diyan. Ha?
Wala na sa ano.
Kaya namang salukin nata ang lupa, ano. Kasi sisip pa, pakamutihan ng tubig. Ano, paniwala ka, ano.
Hmm.
Ari po'y para mapanatili yung ano, gawa ng pagnamisa ng tubig. Ay napunta, nasipsip ba ang kamutihan? Pag hindi papakabugin na ano.
Tunaw ang kamuti.
Ha?
Tunaw yung kamuti.
Bulok ang kamuti niyan. Kasi kalambot ng tubig. Kalambot ng tubig, kalambot ng lupa. Biyo!
Oo.
Nabaha! Pag naman ano, kailangan na ano, tubig ano.
Oo.
Lakas ng tubig. Kung hindi namin huhugutin ang tubig. Yan, o, ari, galing na sa gitna ng kamutihan. Sala, salanga na ang patubig. Wari ko na may hugot na ano ho.
Oh, ba't na ito?
Yung dalhin mo yung mga laing, chong.
Ay, ay, hindi, hindi ako makapagdala.
Gulay, nagugulay ka ba? Ha?
Wala nilululong.
Amin doon na sa kubo ah. Ayaw mo. Pag gusto mo, dalhin mo.
Ano?
Ay, ikaw.
Wala naman nakain eh.
Ay, sa bagay.
Ano wala rin.
Yan, oh, lakas mo na nadating dito eh. Oh. Tapos ito pa, itatanim na lang yung mga laing. Itatanim ko. Ari po yung mga nabunot na laing din eh. Galing dito yung tubig na malakas eh. Papunta dyan, itatanim ko na lang, chong. Ari pa po. Oh. Yan, oh. Tatanim natin ari. Sayang. Pag hindi mo gugula, itatanim ko na lang oh. Ay, hala. Malaking ta tapo naman ano. Lakas naman ng buga ay. Lakas ng dating. Malaking ginhawa na yan.
Ano man pa sa layan mo man sa auto?
Yung pong harapan.
Ayan.
Yan.
Ay, kami.
Pwede rin pa sa lipsipan.
Hindi hangin, hindi makakalaban.
Oo. Bali ito na po yung pailog nating hinugot ang tubig. Oh. Yan, ang laki po kasi ng napasok. Ay, ito po yung ating pinoprotektahan dito. Yan, oh. Pagkalaki po ng tubig. Yan, po dito na bumabagsak ang tubig. Oh. Kaya tinaga natin na palalimin din sa kabila. Yan, oh. Yan, dito hula ito maagas-as ang tubig. Oh. Papunta po doon. At saka po para maprotektahan din nga aring ating kamutihan. Laki na naman ng tubig. Oh. Ah, baha. Yan, dito po. Oh. Ari pong tubig na ari. Paparito ang linya. Yan, paparito. Dire-diretso lang dito yan. Oh. Nabaha-baha. Tsaka po ari. Oh.
Lakas ng ulan. Ganyan na po, kalakas ang volume ng tubig na napasok. Oh. Nabaha-baha, ano parang Joe?
Ay, kumakain
Sa lubong doon. Yaw lakayo.
Tubigan kayo lamig na naman.
Ah, nabaha ba doon sa kabila?
Kala
Ay, gawa ng sulusugan, oh.
Naging nga yung aking palayan.
Ah, ay walang hiya. Naay nga, apaw din niya, oh. Kaya rin aming binangbangan.
Mga kayong tubigan na ano, yung may dito dito ino.
Oo.
Ay, hindi ko papalay.
Ah, ah, may tanim na ba yun?
Ang buhay sa ano, sa...
Gamas na naman ata ay. Gamas na.
Oo, ay, hindi ko tayo.
Naay nga, ang lakas, oh. Yan, kaya ho ating, kaya po ating binabangbangan, oh. Yan, ganito po baga nangyayari, yan, oh. Bali si Chong po ay naka-batsi na, oh. Ay tayo po naman magtatanim ng mga ano dun, laing. Tatanim po tayo ng laing. Yan, ang lakas ng tubig. Yun, tara po, at sayang din nga. Tatanim natin sa kabilang gilid roon. Hmm, ang lakas pa po na nadating ay. Yan, kahit yung malalim na. Ika nga ay huhugutin ba natin ang tubig? Ari, pinapadala ko kay Chong kung gugulayin. Ah, ayaw naman at baka daw hindi magulay, eh akin ho itatanim. Gawa ko na nakabara rin din eh sa bangbang. Hmm. Sayang ho. <clears throat> Ari pa ho. Yan, ang lakas po naman agas ang tubig ay. Oh. Yan oh. Ito, ang laki din ho ng tubig. Tinan mo oh. Ay, tubig din. Ang kamutihan po natin oh. Awas din sa plat ay. Ay, ano yan. Oh. Aba. <laughs> Ay, maaapaw yung buta. Ganito po kalakas ang volume ng tubig dito. Aba. Ay, kulang pa yung ating kanal. Oh. Ah. Naloko na. Oh.
Sobrang laki ng tubig. Kamutihang may tubig, wala kay bulok na naman ito ay. Hmm. Laki po. Ah, baha na naman na rin, panigurado ko. Kaya ho pag tag-ulan, ang ating tinatarget ay yung patubig, irrigation, yung patubig system. Ah. Oo. Yan ho, galing lang sa gitna ng taniman. Oo. Ah, lahat, oh. Ah, yari na, oh. Parang irrigation na, ano, sa laki ng tubig. Tatanim ho natin ng para hindi ho masayang baga. Lahat po ng mga space-space ating tinatamnan na. Oo, tapos yung ganito, marami tayong pananim. Yung mga hindi ho magugulay, tanim na agad.
Ayun po, may panibagong crops na naman po tayo. Panibagong pananim na naman po. Aho, at masasayang ho ay pagka hindi natin tatabrahuhin. <laughs> Tatabrahuhin. Ayun, salamat po sa inyong pagsama, ano po, pagkanal, tapos ay pagtanim nito pong laing. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.